Good morning mga kabibi, mga kapato. So ngayon nga no, punta natin yung pato natin na nangingitlog. Tingnan natin kung ilan na ba yung ano, yung itlog na nilimlima niya. Ito siya ngayon no. Yan. Tingnan natin no. Oh, parang ano, parang tawag dito, magagalit yung pato natin ha. Tingnan natin. Try natin mga uh, ano, mga kapato. Oh. Hmm. Nakakatakot to ah. Ano kaya ganyan? Kuha natin ng stick. Ah, parang hindi naman. Check natin. Check natin muna kung ilan na. Ayan. Ah, tingnan natin. Ayan. Bilangin natin. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo na. Walo na yung itlog niya. Siguro naglilimlim na yan. Dati kasi, dati kasi ano, yung labindalawa yung ano niya, yung mga anak. Yan. Ayan yan, no? Labindalawa na yung anak niya. Ay, yung itlog niya. Ang walo na lahat yung itlog niya. So, tingnan natin kung limlim na nga yan. Ayan na nga yung mga una niyang ano, mga anak. Yan. Lalaki, no? Mas malaki pa ata sila sa kanyang ano, inahin. Yan. Yan. Isang pato ko. Yan yung isang ano, lalaking anak. Ah, lalaking ano. So, ayan na siya, malalaki, no? After two months siguro, yung iba dyan, mapapalahi na rin. Yan. So, so yan lang muna ngayon. So, bye.